Hello po mga kalaki, hi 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 po. Siyempre po, alas 2 po ng hapon. Kunin ko muna ang mga sandali nyo mga kalaki para ibigay ang mga tips at mga ideas ng mga 4-digit lucky numbers na bago pong sumada. Eto na po mga kalaki. Umpisan po natin sa Pilipinas, 1799, Thailand, 3072, Taiwan, 2854, Malaysia, 1663, Dubai, 0935, Hong Kong, 1678, Singapore, 2392, China, 1187, Texas, 5466. Ano to? Israel, 3102, Las Vegas, 5194, Alaska, 2230, Saudi, 1886, Japan, 5257, Italy, 1913, Germany, 6960, Korea, 1512, Greece, 3762, Canada, 7809, Mexico, 2130, Australia, 5527, New Zealand, 6142, India, 3089. Ayan po mga kalaki ating mga lucky numbers. Ngayon pong alas 2 po ng hapon na. At ito po mga kalaki, tandaan nyo, sino po ang may kaarawan ngayon? Ngayong linggo na to, bibigyan ko po ng libreng lucky numbers. Sabihin nyo na po at alagaan mo yan ng 3 days. Good luck!